Ng dalawang tulongge sa expressway na sa dami ng pinagdadaan ng problema ng bayan ay dumagdag pa. This video is from Kevin Bruce Francisco and boom! Tumama na! Dalawang hardcore ogag mga kaibigan, isang owner at isang Honda ang naguunahan sa pesteng tollgate na akala mo yun ang banyo na sasagot sa tawag ng pantog nila. Sumiksik si Honda, ako ang nasa right of way, at sumagot ang owner, gago! Ako ang nasa tama dahil nasa kaliwa yung cashier! Walang pakialam ang putragis na jeep, bahala kayo sa buhay nyo, basta ako nakakasala dito. Sumagot ang adventure, see you on Facebook mga buwisit. At nagkaipitan na mga kaibigan, ito na ang sinasabi ko, walang gusto magbigay, ang gusto nila magunahan sa cute na cashier. At dapat lang palitan ang putragis na no littering sign sa bawal ang ogag dito. Walang pumapalag mga kaibigan na dalawa lang ang option dito. A, may magbibigayan, or B, lalapit ang cashier at sasampalin silang dalawa ng putragis na ticket. Nagalit ang owner, nasa unahan ng bumper ko, ako ang tama. At sumagot ang Honda, mas mahaba ako at ako ang tama. At sa wakas dumating na ang guard. Okay, tama na, wag na mag-away. I'm here, let's solve the problem. Sumagot ang owner na una ako at sumagot ang Honda, mas mayaman ako. Galit na galit ang Honda at bumaba na ang driver at nilusob ang owner. Isa lang sa atin na mag-a-adjust at siguradong hindi ako yon. Sumagot ang owner, buong buhay ko ako ang nag-a-adjust, pati ba naman sa'yo? At putaragis ka, ang baho ng hininga mo. At sumagot ang Honda, I don't care. Aabutin tayo dito ng magdamag. Nabuisit na ang gwardya, putaragis kayong dalawa. Sumabog na ang riles ng LRT. Ang daming hindi makapasok sa trabaho dahil walang masakyan. Hindi na mamatay-matay si Cardo. Nagbalik na si Robert Mondragon. Hindi na ako makapag-break time. Dumagdag pa kayong mga tolongges kayo. Hala, sige, mag-usap kayo. Hindi pwedeng walang mag-a-adjust dahil may kasabihan, aanhin pa ang kabayo kung time is gold.